Hello guys! Ayan, share ko lang po sa inyo. Meron po kaming bulaklak. Itong bulaklak na ito ay regalo sa amin ng asawa ko nung kasal namin. O, di ba kami ang kinasal, kami ang binigyan ng bulaklak. Kasi simple lang, o, di ba? Buhay, simple lang naman ang buhay namin. Kaya ito po ay regalo sa amin nung nagkasal sa amin ito. Tapos ang ginawa ng asawa ko po, para siya tumagal, ito po, ito ay para sa buhok. May nakalagay dyan, hair spray. Ayan, ibig sabihin, hair spray. Yan. Di ba? Ito po ay number 5. May mga number-number pala yan. Ako guys, hindi ko po alam yan. Ito ay, ano talaga siya, natigas, natagal siya. Pag nalabas kami kasi ako kulot, kulot ang buhok ko, pero hindi kulot ang utak ko. Charot! Di ba? Tapos, ano, talian niyo to, yung mga baka bigyan kayo ng bulaklak ng loved ones nyo, asawa nyo, boyfriend nyo, yung importanteng tao nagbigay sa inyo na gusto nyo tumagal. So, ang gawin nyo lang po, talian nyo to dito, tapos ihang nyo kung saan man yung malayo sa ano, lalo na pag may bata, yung malayo na malalanghap nyo. So, ang gawin nyo ay talian, tapos ihang nyo, hindi ko alam anong Tagalog ng hang, basta ibitay. Yun. Tapos pag nahang na siya, saka nyo pa isprayhan, ganun. Spray nyo, ano, lahat. Yan, lahat yan, ganun, ganyan. Ganyan ang asawa ko. Hanggang sa may tumulo siya. Yan, ang baho niya. Yan, inano niya, ganyan. 2 weeks siya, ginanito niya. Nakakalimutan niya kasi, kaya, ano, kaya minsan, nakalimot siya ng isang araw, pero pag nasa trabaho siya, ako ang nagaganito. Ganyan. Ganyan. Yan. Maano lang, magastos sa ganito. Pero talagang na ano siya, natagal siya. Ngayon po ay matigas na siya. Hindi na siya masisira. Kulay niya, ano, yung kulay niya nag-iba. Pero tatagal pa to. Siguro, mga taon siguro to. Yan. Ganyan lang. Yan, ganyan. Lahat isprayhan niyo para ano siya. Para tumigas. Parang buhok din na tumigas. So, ganun din siya. Ayun, naubos na. Naubos na siya. Dalawang ano, bottle nito naubos ng asawa ko na nilagay niya dito. Nilagay namin dito. Ayun. Ubos na. Yung isa. Ayun. Yung maganda daw yung 5. Number 5. Kasi daw natigas talaga. Pero matigas na siya. Ayan. Ano na. Pero hindi ko inano kasi ayaw ko talagang masira. Kahit nga ari, oh. Ano na siya. Pero yung lalagyan na <laughs> ganito. Di ba? Wala kasi kami lalagyan. Kaya ito na lang muna. Thank you for watching, guys. Sa mga gusto lang. Salamat. Share ko lang. Thank you. Thank you for watching.